Wala daw pong social life kapag ikaw ay isang law student.
Apektado talaga social life mo. Inipon ko yung libro ko. Siguro hanggang dito yung <laughs> libro na inipon ko mula first year hanggang fourth year. Pagdating mo ng review, you at least have to read that at least twice in your life. Hindi ba? At least twice. At araw-araw, bibigyan ka ng kaso, bibigyan ka ng provisions, at dapat memorizein mo. Sa akin, sa Ateneo Law School, ang style ng mga teacher, may card yan eh. So kung mabunot ka, recite mo to. Tapos paikot-ikot sinashuffle niya. And recitation is about 60 or 70% sa amin. So dapat, aside from the provisions na pinaghanda mo, minemorize mo, may mga kaso, siguro at least mga 20 cases babasahin mo yan, hindi ba? At para lang makasurvive, kailangan mo talaga ng study group. Kailangan magpartihan kayo rito. So affected ba? Depende sa iyo. Kung gusto mo magparty araw-araw, maapektuhan ka talaga. Pero kung gusto mong tumagal sa law school, bawasan mo social life mo. Siguro after exams na lang, mga weekends, kung walang pasok, pero sa araw-araw, affected yun. Ewan ko lang, anong tingin nyo?
Tama naman po yun.
Yeah.
<laughs>
Kasi usually after exams, nagtitipon-tipon naman po yung mga magkakaklase at I think yun na yung parang social life na sinasabi natin when you're in law school.
Yun.